Hello mga kagala, I'm Ma'am Marie ng Aima Electronic Bike. Um, naghahanap ba kayo ng e-bike na matibay, quality, at may excellent after sales? Dito lang yan sa Aima Electronic Bike. Tara, update ko kayo sa mga presyo. Dito tayo mag-uumpisa sa ating mga pang-service sa mga school. Ang bale, ito po ang ating Beta e-bike. Yan. Ang ating Beta e-bike, makita nyo po, N F C top card na po siya. Tapos po, pwede pong di-remote, pwede rin po di-key. Yan po.
Anong size ng gulong nito?
Bale, ang ating Beta e-bike po, ang gulong niya po, tubeless, fourteen two fifty. And then, um, battery niya po, forty-eight volts, twelve ampere, removable battery.
May removable na pala ito, ma'am, no?
Yes po.
So, pwede pala i-charge to sa loob ng bahay?
Yes po. Pag alimbawang di abot yung ano nyo, pwede nyo pong tanggalin yung battery, charge nyo na lang po sa bahay.
Ayun, bali dito lang yung tinatanggal.
Opo, opo.
Bali ilang watts to, ma'am?
three fifty watts po ang motor niya.
three fifty watts. Ayan. Magkano naman ganito, ma'am?
Bali, um, fifteen thousand po siya, pero negotiable pa po siya.
Negotiable pa. So, meron silang black, meron kayong red.
Ah, merong cream, may kulay re-, ay white. Marami pong available colors. Basta pag halimbawa po, pagpunta niyo po dito, tanong niyo lang po kung anong available.
Ito, ma'am, sino naman to?
Ito naman ang ating U eight.
U eight. Ang ganda ng forma nito, ma'am, ha?
Opo. Opo.
Ilang watts to?
Lahat po sil-, lahat po sila ngayon, ang bali N F C top card na rin siya.
N F C, yung tinatapal-tapal lang na gano'n.
Opo. And then, three fifty watts din po siya.
three fifty rin.
Tapos, ang battery niya po, forty-eight volts, twenty ampere na.
twenty ampere.
Ah.
Ayan. Magkano naman ganito, ma'am Rose?
Ito po, twenty thousand.
twenty thousand.
Bali, sa twenty thousand na yun, alam niyo naman po, um, lalo na napanood niyo to sa vlog ni Sir Edwin, na uh, syempre may less po kayo dyan.
Oh, may bawas pa, ma'am.
Yes po.
Ayan, ayos pala, no? Ito, ibang kulay niya, blue, ma'am.
Opo. Marami available colors. Basta po pag punta niyo po dito, tanungin niyo na lang po ako kung ano available colors niya.
Ito, ma'am, ang cute nito, oh.
Opo.
Ito, sino naman to?
Ang ating scooter, ah, bali dyan po, naka-lithium battery yan.
Ah, lithium battery na to.
Opo, naka four hundred watts, tapos forty-eight volts na lithium battery. Tapos, tapos po ang kilometer range niya po, umabot pong forty kilometers.
forty kilometers.
Opo.
Tapos meron top box na.
May top box na po siya.
Ayan. Pwede rin ipadyak kung malobat ka talaga.
Opo, pwede rin po.
Ganda, magkano ganito, ma'am?
Dito po, twenty-five thousand siya.
twenty-five thousand.
Opo.
Ayan, saan pa tayo, ma'am?
Ah, pero sa mga gusto naman din po ng mga three wheels naman, three wheels or four, four wheels po na pang ano natin, hatid sundo sa mga anak, available din po dito sa Aima. Bali, meron din po tayong three wheels na ganun po. Ah, halimbawa po, dalawa lang kayo. Yan. Ang ating transformer. Ba- Ah, bali si transformer po, removable battery rin siya.
Transformer.
Diyan, kung makikita nyo. Um, bali, ang battery nito, forty-eight volts, twenty-five ampere. And then, ang motor watts niya po, five hundred watts. And then, ang kilometer range niya, forty kilometers. Tapos, meron din siya dito kung ano na, crown light.
Crown light.
Tapos, may, may, eto, fan po to.
Ayan, pan.
Naka ano lang, oo.
Nakabalot lang, no? Baka malikabukan.
<laughs>
Tapos libre na trapal, ma'am.
Libre trapal po, tas disc brake po yung, uh, oh, harap niya.
Disc brake. Saka size ten na yung gulong nito, no?
Oh, three by ten po.
three by ten.
Tubeless na po yan.
Tubeless pa.
Mm.
Kaya magkano ganito, ma'am?
Bale, thirty-two thousand po siya, but, but still negotiable pa po siya.
twenty-two thousand. Negotiable, ha? Bababawasan pa yan. Ayan, saan naman tayo, ma'am?
Ito naman po ang ating ano, mini golf car six-seater.
Mini golf car, six-seater.
Opo. Bale, si golf car din natin, yan, N F C top card na rin siya, keyless din po siya. And then, naka-steering wheel na siya.
Steering wheel. Merong high, medium, low na takbo.
Opo. Opo.
Ayan. Ganda, may lalagyan pa. Tapos ang ganda rin ng pinaka-foot niya, oh.
Mm.
Footrest. Ayan. Ano to, ma'am?
Bale, ang silinyador niya na po sa paa.
Sa paanan, no?
Yan, oo.
May paalala sa mga nagdadrive, kanang paa lang ang gamit, hindi pwedeng dalawa, ma'am, no?
Opo, oo.
Para iwas aksidente.
Tapos yan, handbrake niya po yan.
Handbrake niya.
Oo.
Tapos naaangat to, ma'am.
Naangat po yan. Halimbawa, pag ano, medyo hindi kayo kasya dahil mataba kayo.
Kaya senior,
<laughs> Angat, opo, yung mga mahihirapan po. Tapos meron din po kayo ditong lalagyan ng bagahe. Yan.
pag namili ka sa Pure Gold, ilang ano nito, spec?
Ah. Ang bali, ang watts po ng motor niya, nasa one five watts po. Ang battery niya po, sixty volts, thirty-two ampere. Um, naghahalaga po ito ng seventy thousand.
Yun, seventy thousand. Negotiable.
Yes po.
Ayan, negotiable. Ang likod pala yung sakayan niya, no?
Opo. Ayan, six-seater siya, tapos may libre na rin po siyang ganito.
Ah, may libre na palang gulong. Ang haba, no?
Ah. Ah, dito na po tayo, pasok na tayo. Ito po, ang, ang Chanma three wheels natin. Baka bet nyo, yung ganyan.
Ayan, three wheels yan. Ito yung mga hindi pa marunong tumimbang, no?
Opo. Kasi marami pong naghahanap po minsan ng ganito eh. Three wheels na parang scooter type. Sa mga may gusto po, available po dito sa amin to. Um, bali, ang battery po nito, naka sixty volts, twenty ampere. Tapos ang watts po ng motor, one thousand watts.
one thousand watts.
Um,
Ayan, para sa kaalaman ng mga bumibili, ma'am, dito nakikita yung watts, no? Tama ba?
mm, sa, oh, sa motor po.
Sa motor hub niya, no?
Oo. Mm.
Ayan. Kaya kung may nagsabi sa inyo ganun watts, pwede nyo i-check doon.
Mm.
Tapos, free na to, ma'am.
Free na po yung box niya. Tapos yung ano na, yung gauge niya po, ano na po, ang tag dito, auto, ang tag dito yung, mm, maano na siya.
L E D. Oo. Ang ganda ng forma, no? Hindi ba touchscreen to? Hindi naman.
Hindi po. <laughs> Kala mo lang may cellphone yun, ah.
<laughs> Mukhang touchscreen, no? Kasi ang ganda ng forma. Tapos may O siya, ma'am, no? Parang, uh, parang cover niya para hindi basta magasgas yung mga flarings.
Opo.
Ayan, size ten na rin ang gulong, no?
three by ten na rin yung gulong niya.
Ah, magkano ganito, Ma'am Marie?
fifty thousand po siya. Naghahalaga po siyang fifty thousand.
fifty thousand.
Yes po.
Negotiable.
Negotiable naman po tayo.
Basta lahat dito negotiable. Ano yung pasusunod natin, ma'am?
Um, marami pong klase. Eh.
Ito ah, mara- meron din sila nitong mga branded na Honda, pero maya-maya na tayo dyan.
Opo. Um, bale, eto po, si Al Sultan.
Ito, ma'am, magkano ganito niya? Al Sultan.
Opo.
Anong specs nito, ma'am?
Bale, ang battery po niya, seventy-two volts, twenty ampere. Tapos ang watts ng motor, one thousand watts po.
Ah, magkano ganito?
Um, bale siya, thirty-eight thousand po siya.
thirty-eight thousand.
Parang ano, close to ano siya eh, Zoomer yung dating.
Oo nga, no? Mukhang summer siya, no?
Opo.
Kahawig na kahawig siya.
Uh, close to Zoomer E.
Oo, thirty-eight thousand.
Opo, opo.
Ayan, ito, sino to, ma'am?
Ito naman po, uh, nakita niyo naman yung dun sa ano, three wheels, di ba? Ito po, two wheels naman na scooter type.
Oo. Ah, ito naman yung, ano yung parang brand niya, yung uh, design.
Opo. Oo.
Nawala lang yung dalawang gulong sa likod.
Oo. Scooter type naman to.
<laughs> Ayan. Ano yung specs?
Tapos disc brake na rin yung harap likod niya.
Ah, disc brake na rin pala.
Tapos naka one thousand watts po siya.
Hmm. one thousand watt.
Tapos sixty twenty yung battery niya.
Magkano ganito, ma'am?
Bale, ito po, thirty-eight thousand.
thirty-eight thousand. Ito, mas maganda yata.
Ito po, parang ano, ah, tawag dito, K, K nine ba yun? K nine?
K nine, para aso yun. <laughs>
<laughs>
Ayan, bali si ano to? Ano pangalan nito, ma'am?
Ah, yung K nine po nga po yung uh, pangalan ng, uh, opo, K nine model.
Ah, yung K nine model niya. Ayan. Anong specs nito?
Ah, naka one thousand watts po yung motor, tapos seventy-two volts, twenty ampere. Ang kilometer range na, na ano yata, fifty kilometers to sixty, ganyan.
Ayan, magkano ganito, ma'am?
fifty thousand po.
fifty thousand lang.
Ah.
Ayan, may ganito na kayo kaganda. E-bike. Tamang-tama to pagtrabaho.